Anong natutunan ni Ojneb today? Ngayon ay November twenty-seven. Bukas Thanksgiving. Wala naman ako pupuntahan. So dito lang ako sa bahay. Baka ako'y tumakbo lang. Nahanda ko yung sarili ko. Ano? Me time. Ngayon, mag-isa lang ako kasi, so mas nagugustuhan ko yung feeling na mag-isa. Dati lagi kong sinasabi sa sarili ko na hindi ko kaya mag-isa. Kasi nasanay ako na sila yung gumagawa sa akin. Um, ano pa? Lagi may pagsubok, hindi laging masaya, hindi laging malungkot. Pero despite ng mga nangyayari, dapat ano ka, dapat lagi mong pinupush yung sarili mo to be better. Kasi yun lang yung pupuntahan natin. You know, wala tayong ibang choice kundi ang magpakaayos. May choice tayong magpakasama. Pero mas maganda yung maayos. You know, mas maganda yung hindi tayo nakakasakit ng ibang tao. Ako, madami ako natutunan ngayong mag-isa. Madaming realizations. Dati, ako, napakasama akong anak. Ako'y nasagot lagi sa magulang kapag ka hindi nasusunod ang gusto ko. Dahil laging binibigay sa akin. Pag hindi ko nakukuha, nagtatantrum ako. Spoiled nga, pero umabuso naman. Mali din. Naipasa ko sa relationships. Puro kasinungalingan, puro pagmamanipula. You know, alam mo yung sa una lang, sa una lang magaling, yung pakitang, pakitang gilas. Pero pag tumatanda ka, marirealize mo yung mga, yung mga ganon na hindi maganda, hindi nakakalalaki. Hindi nakakalalaki. Kasi ikaw yung lalaki, ikaw yung lalaki sa pag nagkaroon ka ng family, ikaw yung lalaki. Ikaw yung sasandalan. Ikaw yung sa iyo sasandal yung ano, yung partner mo, sa iyo sasandal yung magi, yung anak mo, ganyan. So kailangan strong ka. Um, ano pa ga natutunan ko today? Maayos naman, maayos ang aking araw today. Uh, yun lang, so far. Gym ako, so kung I continue to push myself.
May mga ano pa rin, may mga natitrigger pa rin ako minsan sa nangyari nung past. Pero pag sinisisi mo talaga yung ibang tao, alam mo na, na-realize, na-realize ko lang na lahat ng lahat ng ano ko, lahat ng galit ko, lahat ng galit, lahat ng ano ko, deep inside, puro ano, puro blame sa iba, puro blame. Kaya sinasaliksik ko yung sarili ko ngayon. Ina-analyze ko na madami rin akong pagkukulang. Hindi ko mahal yung sarili ko kasi nga lagi kong inaabuso rin. Uh, tapos ngayon pala ako nakakabawi rin sa akin, sa sarili ko. Minamahal ko, ganyan. Um, hindi ako nagiging mediocre pag may sinabi ako, ginagawa ko. Pag, let's say sa treadmill, pag sinabi ko thirty minutes ako magte-treadmill, sasabihin ng utak ko, twenty minutes pa lang or ten minutes pa lang, umalis ka na, pagod ka na. Bukas uli. Hindi ako ngayon ibababa doon sa treadmill. Tapos marirealize ko, ba, eh, kailangan mong panindigan yan. Kailangan may integrity ka. You don't have to lie to yourself. Kasi ma- ma- madadala mo sa ibang tao. You know? Hindi mabuti. Hindi maganda. Hindi maganda example. Mahirap maging mediocre, mahirap maging hypocrite. Dati ganun ako eh. So ngayon, na uh, nare-realize ko kahit papaano yung mga pagkakamali ko noon. Siyempre sa tulong ni Lord. Yun lang. Bye-bye.